Uy, kaklase ni YG. Oh, asa si YG? Ha? Asan?
Si YG po may malaking problema.
Ano?
May malaking problema si YG.
Ano na naman yung problema yan?
Pinapatawag po yung ano niya, guardian niya sa guidance.
Ano bang ginawa mo kasi? Ba't ka pinapatawag?
Sa may, ano namin, assignment namin sa may bulkan.
Ano bang assignment yan? Ano yan? Ako na nga, ako na nga, ako na nga. Hawakan mo! Ako magbubutlat. Araling panlipunan? Oh, medyo mataas naman pala mga marka mo eh. Paano kita mapagtatanggol kung hindi ko makikita? About sa bulkan. Takdang aralin. Magbigay ng tatlong aktibong bulkan. O, 3 over 3. Tama ka naman.
Oh, tama ako.
Wait lang. Magbigay ng pinakasikat at pinupuntahang bulkan sa Pilipinas. Ano sagot mo?
Ito.
Kinain ng mga bata to, ginagabi na naman. Uy, kaklase ni YG. Oh, asa si YG? Ha? Asan?
Si YG po may malaking problema.
Ano?
May malaking problema si YG.
Ano na naman yung problema yan?
Pinapatawag po yung ano niya, guardian niya sa guidance.
Kasi?
About po dun sa may project namin sa Araling Panlipunan.
Uy, YG, andito ka na pala. Ano na naman?
Kuya Owa!
Ano yun?
Problemang problema ako!
Ano yun? Anong problema na naman yan?
Kasi may assignment ako, tinulungan ako nila Rudan at saka ni Kurt.
Oh,
Biglang, ano, pinatawag ka daw dun sa may ano, papatawag ka daw.
pinapatawag ako?
Oo, sa guidance.
Ano na naman? Ano bang assignment yun? Ha?
Ano, ewan ko eh, basta.
Mamaya tignan natin sa bahay. Sino nagturo sa'yo?
Sila Rudan at saka si Kurt.
Totoo ba yun? Totoo yun?
Opo.
Halika rito sa bahay. Tignan natin.
Pero kuya,
Puro kayo kalokohan talaga. YG, araw-araw na lang sa ginawa ng Diyo.
namomroblema na nga ako ngayon eh.
Oh.
Kasi yung isa kong klase, pinadala sa may guidance.
Oh.
Grabe.
Anong ginawa?
Grabe talaga, pinagsisigaw-sigaw.
Oh, alam mo, hindi naman kayo papagalitan ng walang dahilan. Tsaka yung mga tao dyan sa guidance, tinutuwid kayo niya kasi mga baliko kayo, mga bata kayo eh.
Ano? Gusto ko rin kasama doon. Tingnan natin gaano ano yun yan.
Hoy, wala akong kasalanan, wala akong kasalanan.
Mayari.
Pinapatawag ako doon para pagsabihan ka. Hindi dahil may kasalanan ako, ikaw bata ka.
Ano kuya?
Ano bang ginawa mo kasi? Ba't ka pinapatawag?
Eh ano, di ba tinuruan na ni Kurt?
Oh, tapos?
Oh. Tapos yung ano, ito, yung dahil sa may, ano namin, assignment namin sa may bulkan.
Ano bang assignment yan? Anong?
Ay, sa may bulkan nga.
Oh, anong meron sa bulkan? Ang dali-dali lang nun.
Tawagin mo muna si Kurt.
Mamaya na, pakita muna ako niyan. Ano yan? Ako na nga, ako na nga, ako na nga. Hawakan mo. Ako magbubutlat. Hawakan mo.
Ano ako?
Saan ba? Ano subject to? Araling panlipunan? Oh, medyo mataas naman pala mga marka mo eh. Oh, yung isa. Asan? Ang gulo mo naman magsulat. Ano ba naman klaseng note? Di ba chineck yung teacher mo yan?
Hindi.
Nakakaya check ganyan, no? Asan ba?
Eh, huwag na kasi kayo,
Wait lang. Ako na. Ako, anong wag? Papakita mo sa akin, tas ayaw mo. Akin na.
Huwag kayo.
Titignan ko lang. Paano kita mapagtatanggol kung hindi ko makikita?
Kasi kayo.
Patingin ako. Akin na.
Ayoko kasi.
Hawakan mo lang. Hawakan mo.
Okay.
Ako maglilipat.
Paano kita mapagtatanggol kung hindi ko makikita about sa bulkan?
Oo, Kuya Owa.
Oh, sige, tingnan natin. Marami akong alam sa bulkan.
Ay, huwag mo kasi Kuya Owa.
Isa.
Hindi mo naman kailangan yun eh.
Chet. Chet, chinelasin kita. Patingin ako.
Ay, Kuya Owa.
Akin na!
Okay, oh, sige, ayun lang, oh, ayun lang.
Isa. Isa. Oh, sige, asan yan?
Oh,
Takdang aralin. Magbigay ng tatlong aktibong bulkan. O, 3 over 3. Tama ka naman.
oh, tama ako.
Bulkang Mayon, Bulkang Taal, Bulkang Pinatubo. O, 3 over 3, tama. Ano ito?
Oo, tama ako.
Tanggalin mo yung kamay mo.
Oh, Kuya Owa.
Pagbilang ko ng tatlo, hindi mo tinatanggal yan.
Ito na, oh, wait lang, wait lang, wait lang.
Tanggalin mo. Magbigay, wait lang. Magbigay ng pinakasikat at pinupuntahang bulkan sa Pilipinas. Ano sagot mo?
Ito.
Ano yan? Vulcanizing shop!
Oh.
Loko-loko ka talagang bata ko.
Ba't ako sinisisi mo? Eh, si Kurt yung nagturo sa akin, pati si Rodan eh.
Hoy, Kurt!
Oh.
Kurt!
Uy, ano yun?
Lumabas ka nga dyan. Lumabas ka dyan.
Ayun o.
Ano naman ginawa mo?
Ayun na nga ako yun o.
Teka lang, tiko mo yung bibig mo. Alam mo ba yung assignment na ito?
Uy, wala akong alam doon. Hindi ako tuturo dyan.
Alam mo kung ano sinagot niya?
Oh.
Magbigay ng pinakasikat na bulkan sa Pilipinas. Alam mo kung ano sagot?
Ano sagot niya?
Vulcanizing shop!
Hindi ako turo niyan.
Ayan, tinuturo mo?
Uy, ay, hindi ako, hindi ako.
Ayan, tinuturo mo? Hoy, huwag ka magsinungaling. Hindi daw siya.
Yan.
Siya yun niya!
May
Ano?
Ba't ako
masabi.
Hindi ka aamin?
magsisinungaling? Bata ako, Kuya Owa, siya yun eh.
Hindi ka aamin?
Siya yun eh.
May masabi ka.
Hindi ako pupunta sa guidance mo hanggat di ka umaamin.
Kuya Owa, siya yun eh.
Yari ka. Uy, siya yun.
Umamin ka.
Ikaw yun.
Ayun, ano Kuya Owa eh.
Yun na to.
Ano?
Ako na, ako na, ako na!
Oh, ano? Oh, sabi si.
Ano naman eh?
Pasikat ka talaga, boy.
Pero siya yun eh!
Oy, ay, ay, ay.
Siya yung nagturo sa akin eh!
Tiko mo yan, tiko mo yan. Hoy, simula ngayon hanggang bukas. Simula ngayon hanggang bukas, hanggang sa matapos ng school year nyo, araw-araw pag uwi mo, titignan ko lahat ng notebook mo.
Bakit kaya ako?
Pag wala ka nagawa o puro ka bagsak, bawas ng 5 sa baon.
Huwag kayo, huwag!
Tumigil ka.
Ay, bro talaga to!
Tumigil ka, tumigil ka, tumigil ka, kupal ka.
Takbo na nga lang eh. Ano naman eh.
Titignan ko, asa na iba mga notebook? Halika, kunin ko na.
Ayoko, ayoko, ayoko.
Titignan ko. Araw-araw yan.